Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa panaginip na kanyang tiyahin na may kinalaman sa isang nakabaong kayamanan. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang panaginip ay ang isang karaniwang daan para sa mga hindi nakikitang tagapagbantay para makipag-usap sa mga taong buhay. Kaya kung meron silang nakitang taong karapat-dapat na kumuha sa kayamanang kanilang binabantayan, sila ay magpapakita at makikipag-usap sa pamamagitan ng panaginip. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, ang kanyang tiyahin ay nagkaroon ng isang panaginip kung saan ang tagapagbantay ng kayamanang ginto ay nakipag-usap at gusto niyang ibigay ang mga ito. Ngunit ang naturang tagapagbantay ay nagbigay ng isang simpleng kondisyon. At ang simpleng kondisyon na ito ay kailangan niyang hukayin ang lugar kung saan nakabaon ang ginto sa saktong hating gabi. Madalas daw itong napapaginipan ng kanyang tiyahin hanggang sa siya ay nakumbinsi na kanyang subukang hukayin ang lugar. Ngunit siya ay nagpasama sa kanyang tatay para tumulong sa paghuhukay. Maliban dito, hindi na rin nila sinunod ang tamang oras na sinabi ng tagapagbantay, sapagkat hinukay daw nila ito sa tanghaling oras. Ang tanong ng ating ka-T H dito ay kung meron ba talagang nakabaong ginto sa kanilang lupain at paano nila ito makukuha. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon.
Sa ating pagpapatuloy, kapag isang panaginip ang ating pinakabasihan sa paghuhukay ng nakabaong kayamanan, ito ang siyang magsisilbing gabay hanggang sa ating madatnan at matagumpay natin itong makuha. Kaya ang taong kinakausap ng tagapagbantay sa kanyang panaginip ang siyang makakasagot sa lahat ng ating mga katanungan kung paano kunin ng tama ang nakabaong kayamanan. Pagdating dito sa sitwasyon ng ating ka-T H, kailangan talagang sundin natin ang itinakdang oras ng tagapagbantay para hukayin ang nakabaong kayamanan sapagkat meron naman talaga itong dahilan. Meron kaming isang nakalipas na proyekto noon kung saan ay nakabase na rin sa isang panaginip. At tulad sa tiyahin ng ating ka-T H dito, ang tagapagbantay ay meron na rin itong itinakdang tamang oras para hukayin ang kanyang itinurong lugar. Maliban dito, kailangan namin itong hukayin sa loob lamang ng isang oras. Dahil kung hindi namin ito nagawang hukayin sa loob ng isang oras, hindi na daw namin ito kailanman na makukuha. Sa madaling salita ay meron lamang daw kaming isang pagkakataon. Ayon sa taong kinakausap ng tagapagbantay, ang dahilan kung bakit kailangan naming umpisahan ang aming paghuhukay sa kanyang itinakdang oras ay dahil hindi lamang siya ang tanging nagbabantay sa nakabaong kayamanan. Meron siyang kasamang isang kapre na sadyang ayaw pumayag na may taong kumuha sa kanilang binabantayang mahalagang bagay. Ngunit may mga oras na pansamantalang umaalis daw ang kapre para mamasyal daw ito sa ibang lugar at babalik agad sa loob ng isang oras. Ang buong kwento ng aming proyekto na ito ay aking ibabahagi sa aking ikalawang YouTube channel na Elmo Zugwalt. Pagdating naman sa tatay ng kanyang tiyahin na sumama at tumulong sa paghuhukay, maaaring isa itong paglabag sa kanilang kasunduan, lalo na kung binigyang linaw ng tagapagbantay na siya lamang dapat ang maghukay. Dapat nating malaman na kapag nagkaroon ng paglabag sa naging kasunduan ng tagapagbantay at ang taong gusto nilang maghukay, ang isasagawang paghuhukay ay mauuwi lamang sa pagkabigo.
Sa katanungan naman ng ating ka-T H kung meron nga ba talagang nakabaong kayamanan sa kanilang lupain, ang masasabi ko dito ay posibleng meron, lalo na kung meron talagang mga lehitimong marka sa naturang lugar na binanggit o tinuro ng hindi nakikitang tagapagbantay. Kaya para ito ay higit nating makumpirma, suriin lamang natin ang buong paligid ng lugar at kumalap ng mga marka. Kung sakaling totoo na may nakabaong kayamanan sa lugar at ito ay binabantayan ng hindi nakikitang nilalang, paano naman natin ito makukuha? Ang aking kasagutan naman dito ay nakadepende ito sa naging kasunduan ng tagapagbantay at ang taong gusto nilang kumuha sa nakabaong kayamanan. Kung gusto talagang ibigay ng tagapagbantay ang kanilang binabantayang mahalagang bagay, sila ay magbibigay ng kasunduan na kayang ibigay o gawin ng taong karapat-dapat na kumuha sa mga ito. Dapat nating malaman na kapag ang isang tagapagbantay na humihiling ng mga bagay na hindi natin kayang ibigay, ay hindi talaga nila nais ibigay ang kanilang binabantayang kayamanan. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Kapag isang panaginip ang ating pinakabasihan sa paghuhukay ng nakabaong kayamanan, ito ang siyang magsisilbing gabay hanggang sa ating madatnan at matagumpay natin itong makuha. Kaya ang taong kinakausap ng tagapagbantay sa kanyang panaginip ang siyang makakasagot sa lahat ng ating mga katanungan kung paano kunin ng tama ang nakabaong kayamanan. Pagdating sa unang katanungan ng ating ka-T H, kung meron nga ba talagang nakabaong kayamanan sa kanilang lupain, ang masasabi ko dito ay posibleng meron, lalo na kung meron talagang mga lehitimong marka sa naturang lugar na binanggit o tinuro ng hindi nakikitang tagapagbantay. Kaya para ito ay higit nating makumpirma, suriin lamang natin ang buong paligid ng lugar at kumalap ng mga marka.
Sa kanyang ikalawang katanungan, ang aking kasagutan naman dito ay nakadepende ito sa naging kasunduan ng tagapagbantay at ang taong gusto nilang kumuha sa nakabaong kayamanan. Kung gusto talagang ibigay ng tagapagbantay ang kanilang binabantayang mahalagang bagay, sila ay magbibigay ng kasunduan na kayang ibigay o gawin ng taong karapat-dapat na kumuha sa mga ito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Maria Deta, John Jalorina ng Mindanao, Jerry Curativo ng Tagum City, Jeswin Jade Salinda, Gwen Hana Lumayno, Raxon Ramiscal ng Isabela, Joni Orina ng Quirino Province. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.